Hi guys! Kumusta? Ako si Red Cuaresma at welcome back sa aking channel. At kung bago pa lang kayo sa aking channel, huwag niyong kalimutan na mag-subscribe at sipahin na rin tayo ni bell button doon sa baba para updated kayo kung meron akong mga bagong video na i-upload dito sa aking channel. You know? Yun nga guys, no? Good news na huli na po si Pastor Quiboloy. Pakinggan nyo guys tong balita na to.
Mga kapamilya, kararating lang pong balita. Nahanap na at nasa kamay na ng mga otoridad si Pastor Apollo Quiboloy. Kinumpirma ito ni D I L G Secretary Benhur Abalos. At ito po ay nangyari matapos ang dalawang linggo na araw-araw na paghahanap ng mga pulis po doon sa compound ng Kingdom of Jesus Christ. Nako, mahaba-habang
Oh.
Oo.
teleserye yung nangyari.
Oo, abangan po natin yung uh, mga report pa nila Hernel Tocmo na nasa Davao City na kanina nandun lang sa labas ng uh, K O J C compound.
Oo. Oh, so sa saan ngayon dadalhin si Pastor Apollo Quiboloy, ano?
Oo. At ano yung uh, gagawin din ng mga miyembro ng K O J C uh, sa ganitong uh, development. Diba? Yan yung abangan natin.
At isa sa gustong malaman ng mga tao ay kung ito-turn over natin siya sa Amerika. Yun ang sinasabi po ni Pastor Apollo Quiboloy na sana pwede siyang sumuko kung hindi siya ito-turn over. Pero sabi nga ng Pangulo, kumbaga eh, wala nang kinalaman ang executive, ang gobyerno ng Pilipinas sa korte at mga kaso.
Mm-hmm. At ang, ang isang alamin din talagang paano, paano nahuli o nakuha, di ba? Ano yung uh, saan, ito yung mga detalye nga abangan natin. At yan nga po.
Nasa inyong screen po ngayon ang pinaka-latest na larawan po nakuha kasama si Pastor Apollo Quiboloy at ang kanyang abogado.
Hey guys.
Si Attorney Israelito Torreon, kung hindi tayo nagkakamali, no? Siya yung uh, kasama at uh, yun nga ay uh, magkasama na po sila. Ang maganda rito, no? Uh, parang uh, hopefully ay maayos yung uh, naging uh, pag-aresto at mukhang uh, maayos naman uh, si uh, Pastor, di ba?
Okay. Ang, ang larawan po ay mula kay Secretary Benhur Abalos.
Mukhang hindi naman nasaktan.
Huwag kayong magagalit ha, pero parang nakangiti si Pastor. <laughs> Parang
Oo.
Oo ano?
hindi na nalalayo dun sa mga larawan ni Alice Guo ha.
True.
So hopefully nga ay maganda yung uh, naging uh, pag-aresto para hindi na maging uh, problema pa, di ba?
<laughs>
At uh, tuloy-tuloy yung uh, pagulong ng hustisya at uh, hindi na maging uh, issue pa yung uh, kung ano man yung uh, kung paano ba, naging marahas ba.
Yes.
Pero syempre alamin din natin yan mula rin na uh, parehong sa panig ko ay iba yung uh, sinasabi rin ng uh, pulisya.
Oo.
Pwede sabihin nilang maayos, pero pwede rin namang sabihin ng uh, mga K O J C members, maaaring uh, may reklamo rin sila. Pero yan po ay uh, alamin natin uh, yung mga detalye po nito ay uh, kasalukuyan pang nangyayari.
Abangan po sa News Patrol, manatiling nakatutok sa A B S C B N, sa Kapamilya Channel, sa A to Z, para po sa mga pinakahuling balita.
Yun, <laughs> uh, di ba? Sakto, no? Uh, birthday kasi ni Mama Mary ngayon, no? Di ba? September eight and uh, ito na, nahuli na si uh, Pastor Quiboloy. And uh, sana naman mabigyan ng justice yung mga uh, nabiktima niya, di ba? And uh, yun, kung nagustuhan niyo to guys, bigyan ito malaking likes, mag-comment kayo kung meron kayong mga request na video na pwede kong gawin dito sa aking channel. You know, bye!